garden marks good and Okay na ba? Mm, hindi pa kasi naka-next pa ako. Naka-next ka pa? Mm -mm, ito o. Oh. Next rose ba yan? mm, -mm. <laughs> Kayo, nasubukan mo na na ano? Mag-next rose. Oo naman. Nung nanganak ako sa inyo ni Pate? Talaga? Mm -mm. Yung bata ka pa, nag nakasakit ka? Hindi, hindi ako nagkakasakit ng bata ako. Bakit? Ganon? Kasi malakas ako. Kasi lakas ko yung ano. Pusa? Oo. Uh -uh. Naya, uh, tatanungin kita ha? sa addition. Marunong ka na ba? Mm, mm Sige nga, subukan natin. 30 plus 70. Thirty plus seventy. One Very good. Um, sixty plus thirty.

Ilan? 70. Ayun, tama. 20 plus 20. Twenty mm. no. plus twenty. Forty. Very good. <laughs> Two plus four. four. This six Um, 4 plus 4. 8 plus 8. D 16. 16 plus 16. D 32. Ay, kagaling naman. E eh, 20 plus 5, ilan yun? Mm, 25. 20 plus 9. D 29. Hmm. Tanungin nga kita sa odd or even. Siyempre. Eleven. Odd. Um, fourteen. Even. Nineteen. Odd. Seventeen. Odd. Um, fifteen. Odd. Sixteen. Even. 12. Even. 9. Even. 8. Add. Kala ko na, mali ka na eh. 7. Mm, add. 4. Even. 3. Add. Um, 8. Ben. Ah, uh, okay. Oh, very good na. Alis na tayo dito? Alabas na tayo? Hmm. Gisingan mo muna si tatay. Eh, tulog pa yung tatay mo eh. Paano makalabas tayo? <laughs> hindi tayo, hindi ka maluwa na mag-drive eh. Papadrive na lang natin sa ano, sa doktor para makauwi tayo. Iwanan natin si tatay dito. Kaya yeah, ayoko. Gusto ko dito muna tayo. Di ba namimiss mo na si Nayel? Hindi nga. Bakit di mo ba siya namiss? siya si Nanay Wilma ang namimiss ko. Ah, mas namimiss mo si Nanay Wilma. Sige. Mm -hmm. Kasi pasaway si Nayel. Ah, pasaway ba siya? Gutom ako, guys. Kakain muna ako ng lugaw. Okay. Kakain tayo ng lugaw. Bye-bye.